Hindi, may ano pala ako sa'yo. Gusto mo ng ano, magkapera? Di ba wala ka ng baon?
Oo, gusto ko yun talaga.
May gigisingin ka lang dun sa taas.
Sige, kahit sino pa yan. Wag, wag lang si dad ko.
Uy! Yan, gisingin mo na.
Uy, gising, ay, gising! Hoy! Hoy, gising!
Uy, ba't mo naman yung ginising?
Si Boss Alamat yan, oh!
<laughs> Ba't mo kasi ginising? Nalimpungatan tuloy. Hey, C J. Ay. Hey, C J. Pasok na po ako, ah. Ay, gagi. Salamat pala to. Mali ako ng kwartong pinasukan. Gagi. Dito pala sa... Naisip ako. Wait lang. <laughs> Guys. Uy.
Bakit?
May naisip akong kalokohan na naman.
Ano ba yun?
Eh, di ba, alas araw-araw tayo dito pinag... Parang nilalait-lait nung court na yun.
Oo.
Salamat nasa taas tulog.
Anong gagawin?
Pagigisingin natin kay Court.
O sige. Ayun o. Si ano? Si Libag o.
Uy, si Kuya, andito ka pala kay C J. Umakyat ako kanina sa inyo eh. Kala ko andun, namali pa ako ng pasok ng kwarto. Si Kuya, si Alamat pala yung napasukan ko. Eh, pagtitripan ko sana si Court eh.
Anong plano?
Oo nga kasi.
Si Court?
Hmm, si Court.
Kasi lagi kami pinagtitripan ni Court.
Oo.
Ngayon,
Si ano, si Grabe ba? Ba?
Grabe ba?
ay, ayun siya, yaba.
Oo.
Yaba!
Yeah ba?
Oh.
Ganun siya.
Ngayon, papagisingin ko si Alamat kay Court. Eh, di pa ata niya nakikita si, di pa ata niya nakikilala si Alamat, di ba?
Nasasalubong-salubong lang, di nga siya pinapansin nun eh.
Siya, ganun din ba?
Ay, we!
Malala yan, G, ah.
Ha?
Masama magalit yan.
Bahala na siya dyan. <laughs>
Magbiro ka na lang sa, sa lasing, huwag lang sa bagong gising.
Wag lang siya bagong gising. Eh, wala atang kinakatakutan yung batang yun eh. Pwera lang daw sa dad niya. Dad niya? <laughs>
Pinagmamalaki sa amin. Kunyari, nag, nag-ano kami dito. Inuutosan niya kami. Susumbong ko kayo sa dad ko.
Oo, oh, gumaganyan-ganyan lagi siya.
Puta, ganun siya.
Basta ako, pag si Alamat pagtitripan nyo, labas ako.
Oo.
Baka
Eh, hindi namin
Oh,
magwala.
pagtitripan si Alamat.
si, si Kurt lang.
Oo nga, eh magwawala nga si Alamat eh. Aalis na ako.
Ah, bahala na.
Sige, sige, sige.
Bahala kayo dyan.
Eh, sige, dito.
Yan ah.
Oo.
Sigurado ka na dyan. Oo, tara, oo.
Oo. Ngayon, babalik ano na lang natin, babalik rin na lang natin.
Oh.
Hoy, Kurt!
Oy, Court.
Uy!
Eh, kumusta?
O bakit?
Ito, kakaan...
Ay, ito, kal kala mo lagi nakikipag-away kami.
Oo. Pwede bang ano, may naon lang.
Anong problema?
Kumusta? Yan.
Anong problema niyo?
Wala kaming problema.
Yan, ganyan.
Yeah, ayos ah.
Wala, ano. Ganyan, ganyan gusto namin vibes, ano namin.
Alam namin, alam namin ika, anak ka ng may-ari ng bahay na to.
Gusto ko namin kajam eh. Oo.
Oh.
Oh, kaya nire-respeto ka namin.
Anong gagawin ko?
Hindi, may ano pala ako sa'yo. Gusto mo ng ano, magkapera? Di ba wala ka ng baon?
Oo, gusto ko yun talaga.
Ah, gusto mo? Oh, sige, bigyan kita dalawang libo.
Sige.
Uy.
Oh, wait lang, pero may papagawa ko sa'yo.
Oh.
Ano yun?
May gigisingin ka lang dun sa taas.
Sige, kahit sino pa yan. Wag, wag lang si dad ko.
Uy! Wala si dad ko. Wala ka talagang kinakatakutan, no?
Talaga.
Ha?
Oo. Ano?
Eh, o tara, ano, sige.
Tara.
Tara.
Ano ito?
Kas, pahawak nga, Kas.
Hmm.
Sige, mauna ka na.
Oh, sige.
Ano lang yun na...
Ah, kaya ko yun.
Ah, kaya-kaya mo yun.
Sardoon mo, sardoon mo, sardoon mo.
Saan ba? Saan ba?
Sa taas, sa taas.
Dito, dito sa taas, sa taas.
Taas. Oh.
Babalik tayo lang na.
Sige. Bahala ka dyan, ah.
Tara, tara. O, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Wait lang, ah. Wait lang, ah.
Tara, tara. Dahan-dahan lang ha. Bibilang ako ha. Oh, sige. Ano? Gisingin mo lang.
Gisingin mo lang. Normal na gising lang.
Tara. Tara, tara. Tara, tara guys.
Hmm. Hmm.
Ayan, yan. Gisingin mo na.
Ayan.
Uy, gising! Uy, gising! Hoy!
Ayan.
Hoy! Gising!
Uy, ba't mo naman yung ginising?
Ala ko.
Ba't mo naman ginising si ano, si Alamat Kurt?
Kagi ito natutulog, nagpapahinga yung tao. Kupal ka ba?
Sino ba to? Sino ba yan? Sino to?
Oh, go, go.
Uy.
Sino ka? Sino ba yan?
Si Boss Alamat yan, oh.
Hmm.
Sino ka?
Hmm.
Sino ka? Ha? Sino ka?
<laughs> Ba't mo kasi ginising?
Kupal ka.
Nalimpungatan tuloy. Sorry, Boss Alamat, ah.
Hindi, si... Tara, patulugin muna si Alamat.
Susumbong ko kay Dad.
Oh?
Susumbong mo kanino?
Kay Dad ko.
Bakit?
Ala.
Ba't mo kasi ginising?
Ito, kupal to.
<laughs> Ah?
Sino ba yun?
Si Boss Alamat.
Sino ba yun?
Oh.
Di mo kilala yun?
Sino kupal sino? Ano? Sakit eh.
<laughs> Nakatikim ng isang hampas kay Alamat.
Dapat nilak mo.
Ha?
Ano, tukay ko?
Dapat nilak mo sa loob.
Ha?
Hoy, tukay ko!
Ha?
Tukay ko!
Kupal ka, tukay mo mukha mo.
two K mo? Ito, two K oh.
Oh.
Ayan oh, two points.
Kupal.
Ina mo ka talaga, gago ko.
<laughs> Nakatikim siya ng hampas kay Alamat. <laughs> Parang nawala.
Buti ka mo, hindi sununtok.
Parang nawala sa sarili yung bata.
<laughs> Tara na, puti ka.
Tara, pwede ba natin yung sundan?
Oo.